Okay, mga kaparmers, papakita natin ngayon yung ini-spray natin na insecticide. Ito, Spirodan. So green label po ang mga yan. Saka yung fungicide natin is ito, Signature. Ito naman yung foliar natin. So imimix natin yan. Ganito po yung pagsukat. And so kalahati dito. Nung sinukat ko kasi to, yung sa tablespoon, pero meron yung guide dito. Sinukat ko kasi is mga tatlong tablespoon yung sa kalahati. So yan. So ito yung Cropwell powder po siya. So tablespoon. So para siyang asin na green. Ito naman yung fungicide. So yung panukat ko is ito rin. So isang ito.
Ayan, and after that, minimixan ko po ito ng ano, kasi seeds yung tinanim natin na pipino. And para matulungan din yung ano na magkaugat kasi minsan kasi kinakain yung ugat nila. So makakatulong po ito. So pwedeng i-mix, pwede rin hindi. Isang schedule na lang sa isang ganito. So natanggal yung ano kasi matagal ko na itong ginagamit. Yan.
Ayan, so basahin nyo na lang po and tingnan nyo yung style niya. Ayan, sa signature, Pyrodan. So ayan, medyo mahina po ang mga yan para hindi masira o kaya masunog kasi mainit kasi yung insecticide na yan sa ano, lalo na't bata pa yung mga tanim natin. Ayan, so ilalagay na po natin yung natimpla nating insecticides. Plus dun yung anaa, then ilalagay natin mamaya po yung tubig. Ayan po. And so huwag kayong magtataka po sa tubig kasi ano, medyo malayo yung pinagdidilig natin kaya ano, just to show you example. Ayan mga ka-farming, so hindi po tayo nag-ano dyan, nag-protective gear kasi mababa naman yung sprayan natin. Saka hindi naman mahangin. And so yan po yung punla natin. Maliliit pa sila. So kailangan po kasi natin sprayan din yan kasi may mga kumakain kasi na peste. Like yung mga snails, ganun. So same po yung i-spray natin sa field. Ayan, maliliit pa po kasi. Pero kailangan pa rin natin isprayan kasi madaming peste. So ayan lang po mga ka-farmings.